Balik eskwela na nga po ngayong araw at dahil dyan, tatalakayin po ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista ang tungkol sa panukalang pagpapatigil sa paggamit ng mother tongue sa pagtuturo sa mga paaralan. Professor.
Magandang umaga, Dayan, at sa inyo dyan lahat sa studio. Nakapasa na po sa Senado ang panukalang batas para tigilan na natin, ipatigil ang paggamit ng mother tongue sa pagtuturo hanggang Grade 3 sa elementary o basic education. Nung isang taon po, Pebrero pa nung isang taon, naaprubahan na po ng House. So ngayon, dahil meron na tayong version ng House at merong version ng Senado, ito'y pupunta na sa Bicameral Conference Committee at kung magkasundo sila at makagawa ng isang reconciled na version at maratipika ito ng bawat kapulungan, pupunta na po ito sa desk ng ating Pangulo para pirmahan niya kung sakali para maging isang batas. Ano po ba yung mother tongue? Ang mother tongue po ay yung polisiya na kung tawagin natin ay Mother Tongue-Based Multilingual Language Education, MTB-MLE, na matagal nang ginagamit. At ang dahilan po kung bakit ginagamit ang mother tongue o yung tongue na kung saan kinagawian ng bata ay dahil mas madali di umano ito na maipaintindi sa mga bata ang mga mahirap na konsepto sa matematika at sa agham o siyensya. Totoo kaya ito? Alam niyo, marami na pong pag-aaral na kinandak sa ibang bansa at maging sa Pilipinas na kung saan napatunayan na kapag ginagamit nga naman ang mother tongue, mas mataas ang level ng komprehensyon ng bata. Kasi nga naman ang mathematics at ang science ay mga abstract na yan. Mahirap ang math, maraming takot dyan. At ang science, marami ang mga abstract na concepts. Na kapag ito ay itinuro mo na gamit ang wikang nakasanayan ng bata mula nung siya ay pinanganak, Ilocano man yan, o Tagalog, o Bicolano, o Bisaya, o Kapampangan, ay mas naiintindihan niya. Marami na pong pag-aaral. Ngunit bakit po ito ay pinapatigil? Himayin natin ang mga dahilan. Ang mga dahilan kasi, nahihirapan ng Department of Education na ipatupad ito sapagkat kulang daw ng materyales. Pangalawa, kulang ng mga gurong may kasanayan sa pagtuturo sa mother tongue. Ikatlo, may komplikasyon dahil nagkakaroon ng realidad na sa mga may maraming lugar sa Pilipinas na maraming mga mother tongue, naghahalo-halo. May mga batang, lalo na sa kunyari sa Pangasinan, may mga bayan na may Ilocano na portion, may Pangasinense na portion. At hindi lamang yan, may mga lugar na ang mother tongue ng bata ay Ingles sapagkat English speaking yung kanyang bahay. So hinahalo, so nagkakahalo-halo sila sa isang classroom. So ang tanong, ano yung mother tongue na gagamitin?
Pero kung tutuusin natin, itong mga dahilan na ito, hindi po ito <laughs> dahilan na hindi nag-work ang mother tongue in principle. Ito ay mga dahilan na kaya gustong ipatigil ay dahil hindi kayang i-implement for now dahil walang materials, walang teachers. Ngayon ang tanong, ano ba talagang kailangan natin? Hindi ba para pataasin ang antas at kakayahan ng ating mga mag-aaral na makaintindi ng lessons? Pipilitin natin gamitin ng Ingles na hindi naman yan likas sa kanila. So, anong nangyayari, kapag gamitin mong Ingles, una nilang iniintindi mo na yung Ingles bago intindihin yung abstract na konsepto ng math at science. No wonder mababa ang score natin sa PISA. Alalahanin po natin, sa PISA kung ihambing natin, yung score na lagi tayo nagsasabi na kulela tayo, ang mga bansang Korea, ang China, ang Japan, ang Thailand, ang Indonesia, lahat yan ang ginagamit nila sa pagtuturo ng siyensya at matematika ay sa kanilang mga mother tongue. So, nasaan yung basehan? Hindi po natin pwedeng ipatigil ang isang polisiya dahil wala lang tayong kakayahan sa ngayon. Ay kung walang kakayahan, maghanap ng pera para mag-train ng teachers. Maghanap ng pera para mag-produce ng materials. For example, ako nanggagaling ako sa Bicol. Ang aming salita sa bayan ng Buhi ay iba. At meron na ngayong paraan kung paano dapat ito isulat at bigkasin. Ortografiya ng Buhi nun na kalalabas lang. So, kung may paraan, magagawa. Kung may pera at suporta, magagawa. At magsanay ng mga guro. So, yun yung point natin dito. Hindi maganda na ang maging base natin sa pagtigil sa implementasyon ng mother tongue ay mga logistical and administrative problems. Kung yan ay polisiya, problema ng paanong gagawin kapag mix ang classes, abay di napakadali niyan. Hiwalay ang mga estudyante o kaya magkaroon ng polisiya na angkop doon sa sitwasyon na ganyan, paghiwa-hiwalayin sila sa mga sections na iba-iba. Sapagkat hindi naman ito talamak sa Pilipinas, ilang lugar lang naman ito. So, yun ang point dito. Ako bilang isang edukador, bilang teacher, naniniwala ako na mas effective ang pagtuturo ng math at science kapag ito ay sa una, ang gagamitin mo ay ang mother tongue. Hindi naman forever yan, hanggang grade 3 lang yan. And then for grade 4 paakyat, saka mo na sila turuan sa Ingles, sapagkat may kasanayan na sila Ingles. Or sa wikang Filipino, sapagkat yun ang ating pambansang wika. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Maraming salamat sa inyo dyan. Dayan, balik sa iyo dyan.
At maraming salamat din po, Professor Contreras.